Hawak-hawak ko lang yung aking ano. Pagkatapos ko maglinis ng ikot ng aming bahay ay ako'y, ayan, nag-relax-relax muna sa tabi ng dagat. Di pa ako nag-aalmusal, guys. Ayan. Ang ginagawa ko dito sa tabi ng dagat pag nalangoy ako, ayun, ano, nagmumumog ako ng dagat.
Day by day I miss you so you
Antibacterial.
with the ship so far away.
Walang arte-arte. Walang arte-arte, guys, dito sa dagat. Ayan, sa aking mga followers, hello! Na busy-busy ako dito sa isla. Sorry, ngayon lang akong masyadong nag-upload sa inyo. May ibon.
Seagulls flying through the
Pag may ibon dito sa tabi ng dagat,